Kung matatandaan natin kapatid, ang Hamas ay pinasabog ang isang border na naghahati sa Gaza at Israel, kung saan daang-daang mga Hamas ang sapilitang pumasok sa pinasabog nilang border. Hawak ng mga ito ang matataas na kalibre ng baril at may dala rin silang mga motor at pampasabog. Balak lusubin ng Hamas ang isang syudad sa Israel at kunin ang lahat ng kanilang mapapakinabangan. Yun nga lang kapatid, nang papasok na sila sa ginawa nilang butas sa border, nakita nila ang dalawang Merkava tank ng Israel Defense Force na papunta sa kanilang lokasyon. At mas nagulat sila nang makita nilang dalawang babae ang lumabas sa ibabaw ng tangke na agad nagpaputok ng fifty caliber na machine gun at sinimulang pasabugan ng tangke. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Alam mo ba kapatid na dahil sa tapang ng mga babaeng ito, pinag-uusapan sila ngayon sa mundo. Ang pagdadala ng isang Merkava tank ay sadyang napakahirap at kailangan munang dumaan sa isang napakatinding training. Ngunit ibahin natin ang mga babaeng ito na kahit hirap sila sa pagpapatakbo ng tangke ay nagawa nilang ubusin ang Hamas para protektahan ang kanilang bayan. Or Ben Yehuda. Ang babaeng makikita mo ay hindi lang ordinaryong nanay dahil ang babaeng ito ay isang koronel ng Israel Defense Force at nasa grupo siya ng Karakal Battalion. Bukod dyan, pinuno din siya ng isang tank unit na pawang mga kababaihan lamang ang miyembro. October twenty-three, nang may mga Hamas na nagtangkang sirain ang border ng Gaza at Israel. Dito ay agad tumawag ang kanyang battalion commander at sinabing kinakailangan na pumunta siya sa kampo. Sinabi nito na ang unit ni Colonel Yehuda ang nasa pinakamalapit na lokasyon ng pinangyarihan. Kaya naman na-assign siya para protektahan ng isang bayan. Kasama nito ang iba pang mga kababaihan na sina Haila, Hagar, Sara, Tal, Tamar, Ofer at Michael na may mga edad na twenty anyos lamang at sila ay na-assign para samahan si Colonel Yehuda at sila ay mga miyembro din ng Karakal Battalion. Bago sila umatake, miniting muna sila ni Colonel Yehuda at sinabing hindi ito maliit na labanan at kailangan nilang depensahan ang mga border walls na sinira ng Hamas at puntahan ang mga komunidad na malapit sa Gaza border para i-check kung may mga nakaabot bang Hamas sa syudad.
Sakay ng dalawang tangke, agad pumunta ang mga kababaihang sundalo ng Israel sa Gaza border. Yun nga lang kapatid, sina Hagar, Haila, Sara, Michael at Tal ay hindi kabisado ang Merkava tank at sila ay mga trainee pa lamang. Ngunit wala silang choice dahil sila ang pinakamalapit sa lugar ng pinangyarihan. Bukod dyan, ito ang unang pagkakataon na kikitil sila ng buhay. Nang makarating sila sa Gaza border, wasak na ang hangganan at may ilan pang mga Hamas ang nagsisipasok sa border. Tinatayang nasa isang daang Hamas ang naroon sa lugar. Kaya naman hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Colonel Yehuda. Umakyat ito sa ibabaw ng tangke at sinimulang paputukan ang mga Hamas. Ganon din sa kabilang tangke, sinimulan din nila Hagar na patamaan ang mga Hamas. May mga pagkakataon pa nga kapatid na sinasagasaan na lamang nila ito, wag lamang makarating sa syudad. Makalipas ang ilang oras, dumating ang isang tangke ng Israel. Sakay nito ang isa na namang babaeng naka-off duty lang sana. Ngunit dahil sa meron siyang tungkulin, sumabak na rin siya sa gera. At ito ay si Sergeant Ophir. Dahil sa tatlong tangke na ang gamit ng Israel Defense Force, agad nilang nalupig ang kalaban. Tumagal ng seventeen hours ang labanan sa pagitan ng Hamas at mga kababaihang sundalo ng Israel. Kung hindi dahil sa kanila, malamang sa malamang maraming buhay ng sibilyan ang nawala at ilang mga komunidad pa ang napasok ng Hamas. Napakalaki ng pasasalamat ng mga taong nakatira sa komunidad na ito dahil kung wala ang mga babaeng militar ay malamang lahat sila ay uubusin ng Hamas. Bukod dyan kapatid, alam mo bang unti-unti nang nauubos ang armas ng mga Hamas? Ano yon? Eto. Breaking news mga kapatid, alam mo ba na ang Hamas ay nauubos na ang armas na kanilang gagamitin sa digmaan at napakalaking pasakit nito para sa kanila? Kung matatandaan mo noong mga nakaraang video natin ay nabanggit ko doon na binomba ng I D F ang isa sa pinakamalaking missile and weapon production ng Hamas, kung saan biglang humina ang puwersa ng mga terorista. Ang pagkasira ng isa sa pinakamalaking paggawaan ng armas ng Hamas ay malaking kawalan para sa kanila. Nagdulot ito ng malawakang pagkaubos at pagsuko ng mga Hamas.
בימים האחרונים עשרות מחבלי חמאס נכנעים בפני כוחותינו. הם מניחים את נשקם, הם מוסרים את עצמם לידי לוחמינו הגיבורים. זה ייקח עוד זמן. המלחמה בעיצומה.
Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, sumuko na umano ang maraming miyembro ng Hamas.
בימים האחרונים עשרות מחבלי חמאס נכנעים בפני כוחותינו. הם מניחים את נשקם.
Ngunit ito ay pinabulaanan naman ng militanteng grupo dahil patuloy pa rin silang nakikipagbakbakan sa mga militar ng Israel. Kung matatandaan natin noong mga nakaraang linggo, ay patuloy ang pakikipagdigmaan ng I D F sa Northern Gaza. Pagkatapos nito ay rumekta sila sa lugar ng Khan Yunis kung saan naroon ang libo-libo pang mga Hamas. Pinalikas na nila ang mga sibilyan na naninirahan sa Khan Yunis para hindi na madamay pa sa magaganap na sigalot. Ang mga tangke ng I D F ay handa na rin sa pagsasagawa ng ground operation. Sa kabilang dako naman, nakontrol na ng I D F ang Palestine Square kung saan dito makikita ang pinakamahalagang building ng Hamas, kasama na ang mga underground tunnel na nakakonekta sa Shifa Hospital. Dahil sa patuloy na pagbomba ng I D F sa mga lugar sa Gaza, daang-daang Hamas na ang mas piniling sumuko kesa mamatay. Sa kabilang dako naman, ang Iran ay hindi na nakapagsusuplay pa ng mga armas sa Hamas. Alam naman natin na isa ito sa mga kaalyado nilang bansa. Dahil sa pagtutulungan ng Estados Unidos at Israel, ang mga armas na sana dadalhin sa mga Hamas ay binomba ng Israel Air Force at United States gamit ang isang jet. Ang mga truck naman na magdadala sana ng pagkain sa Gaza para sa mga naapektuhan ng gera ay napag-alaman na naglalaman umano ng mga missile, artillery, mga baril at pampasabog. Ito ay nakuha ng I D F matapos magsagawa ng isang operation sa Gaza. Dahil sa pangyayaring ito, humina ng tuluyan ang puwersa ng Hamas. Ang pagkawala ng mga armas na gagamitin sana nila sa digmaan ay ang isa sa mga naging dahilan para sumuko. Ayon pa sa mga militar ng Israel, ang Hamas ay may mga nakatagong armas sa ilalim ng lupa. Para makuha ang mga ito, kinakailangan nila ng mga human shield.
Tama ka ng pagkakarinig kapatid, kukuha o dudukot sila ng mga taong sibilyan para gawing panangga at makarating sila kung saan naroon ang mga armas na nakalibing sa ilalim ng lupa. Kaya naman na ang I D F ay hindi lang tunnel ang hinahanap, pati na rin ang mga armas na sinasabing nasa ilalim ng lupa. Bukod sa kawalan ng armas ng mga teroristang Hamas, alam mo bang napag-alaman na ang ilan sa mga hostage ay nakaranas ng paghihirap habang sila ay nasa kamay ng mga terorista?